Maglagay lang tayo ng konting tubig, tapos hayaan lang natin siyang kumulo hanggang sa matunaw yung tubig. Pwede rin takpan natin kung gusto niyo ng matakpan. Pwede rin nakabukas para mabilis mag-evaporate. Pag tuyo na yung tubig, may kunti na siyang mantika. Nasa inyo kung gusto niyo padagdagan ng mantika. Ako lalagyan ko ng konti. Konti lang. Kasi may natural oil na siya. Ayan. Antayin lang natin siya mag-caramelize. Pwede na natin itong hanguin. Ayan, nagka-caramelize na po ang ating longganisa. Nabaliktarin ko lang. Nabaliktarin lang natin ito para pantay yung pagkakaluto niya. Ayan, nakabaliktad na siya. Pero hinaan niyo yung apoy ah. Ako hininaan ko yung apoy. Para hindi tumalsik sa mukha ko yung mga mantika. Ito na siya, luto na. Pwede na natin itong hanguin. Ganito lang ang pagluto ng longganisang Cabanatuan. Ito na ating finished product. Sarap nito isawsaw sa suka na may paminta at bawang. Kain na tayo. Thank you for watching. Ang sarap niya, mag-garlicky na siya. Kahit pala yung suka, hindi nilagay ng garlic kasi meron na siyang garlic. Ang sarap niya, guys. Kain tayo.